Ako nga pala si Ashley Retardo, tatlong, ah, thirty years old, taga Barangay Mapagong, Pagbilao, Quezon. Si Santa Ana para sa akin ay isang santo na sobrang magbigay ng biyaya sa mga kagaya nating humihiling sa kanya. Nakilala ko si Santa Ana nung time na wala akong trabaho nung after kong graduate. Nung pagka-graduate ko kasi, ah, parang isang taon akong namahinga. Meron akong isang kaibigan na nag, ah, recommend sa akin kay Santa Ana na pumunta sa kanya para humiling ng trabaho. Kasi ang sa-, ang sabi nila, nagbibigay daw si Santa Ana ng sorpresa. Kaya nung time na pumunta ako kay Santa Ana, ay humiling ako ng trabaho. After kong sumimba kay Santa Ana, siguro mga tatlong araw ang nakalipas, meron tumawag sa akin para magpa-interview. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na, hanggang natuloy na ako sa trabaho at hanggang ngayon, twenty twenty-three na, pamula ng twenty fourteen, nandun pa rin ako sa trabahong yun. Kaya napaka-sobrang pasasalamat ko kay Lola Santa Ana sa mga biyaya at haplos niyang pinagkaloob sa akin. Sobra-sobra ang pananampalataya ko sa kanya hanggang ngayon na magkaanak ako. Dahil nung una, humiling din ako dahil sabi nila kapag matanda na, kailangan na daw magkaanak, mahihirapan na. Bali, humiling ulit ako kay Santa Ana. Sabi ko, pagkalooban niya ako ng isang anak. Nung twenty twenty-one, confirm ko na buntis na ako. Pagkatapos nun, after kong magpa-check up, wala palang heartbeat yung baby ko. Kaya nung time na yun, so-, sobrang sakit para sa akin na mawala ng isang anak. Pero humiling ulit ako kay Santa Ana. Ang dami kong tanong kung bakit nangyari sa akin ang pagkawala ng aking anak. Siguro, may mga dahilan ang Diyos kung bakit nangyayari sa akin yan para matuto ako sa buhay. At siguro para na rin maging handa. Hanggang sa hindi ako nawawala ng pag-asa na humiling kay Santa Ana. Basta pag tuwing Martes, talagang naglilib ako sa trabaho ko para kay Santa Ana kasi iniisip ko kasi na yung mga biyaya niya ay talagang magkakatotoo. Hanggang sa after one year siguro sa pag-aantay ko, binigyan niya ulit ako ng pangalawang pagkakataon. Parang naramdaman ko na naman siya sa puso ko na may biyaya ulit siyang binigay sa akin. Kaya na-confirm ko ulit noong twenty twenty-two, nagdadalang tao ulit ako. Kaya sobrang pasasalamat ko, agad-agad akong bumalik dito para magpasalamat. Sobrang naiiyak ako nung mga panahon na bumalik ako dahil na-realize ko talaga, parang pakiramdam ko meron talagang pinarealize sa akin si Lola Ana kung bakit nawalan ako ng anak nung una, tapos ibinalik niya ulit sa akin. Yun, basta ma- naniniwala ako sa mga kaloob na binibigay niya sa aking biyaya.
Basta pag ang pakiramdam ko kasi kapag sumisimba dito, parang ramdam na ramdam ko yung haplos niya. Sobrang naiiyak ako palagi pag nandito kay Santa Ana. Parang punong-puno ako ng pag-asa kapag sumisimba ako. Ngayon nga lang, ah, nag-aalaga na ako ng baby ko. Ang saya-saya namin kasi meron, ng, meron na kaming baby. Sobrang saya talaga. Kaya hanggang ngayon, hindi ko talaga malilimutan si Lola Ana sa lahat ng mga binigay niyang biyaya. Ngayon, si Rafael ay limang buwan na, malusog. Ayun, kaya pala bumabalik ulit ako kay Santa Ana at laging hindi napuputol ang debosyon ko dahil ang pinapanalangin ko naman ay kalusugan ng anak ko. Mahalaga pa rin sa akin na ipagdasal ko ang kalusugan ng anak ko dahil takot na rin akong mawala ng anak. Kagaya nung una kong sinabi na nakunan ako, uh, bali hanggang ngayon talaga, inono, ninonobena ko pa rin ang anak ko ngayon, si Tutoy naman, para sa kalusugan niya. Every time na may mga problema ako, pupunta lang ako dito. Pag pumupunta ako dito, sobrang ramdam na ramdam ko talaga siya. Hindi ko maipaliwanag ang ano, basta iba yung pakiramdam ko kapag na kay Lola Santa Ana ako. Pakiramdam, para bang, para may, may laging may, laging ramdam ko siya sa pakiramdam ko, parang lagi siyang nakikinig sa akin. Sobra. Naiyak, naiiyak nga ako kapag na ano ko dito. Basta lagi ako naiiyak pag napunta ako dito, hindi puro sakit, puro saya yung binibigay ni Lola Ana para sa akin. Pinapaunlad ko yung debosyon ko kay Santa Ana kahit Uh, busy ako ngayon sa trabaho at sa pag-aalaga ng anak ko. Bali tuwing Martes, kahit nasa bahay ako, nagnonobena pa rin ako kay Santa Ana. Basta laging pagtutulog ako sa gabi, lagi kong idinadasal kay Lola Ana lahat ng mga ano ko, ng mga gusto kong idasal sa kanya. Kasi uh, sabi nila kapag yung mga deboto rin ni Santa Ana kasi mga ano, may mga trabaho din, mga marami marami kami dito na sumisimba. Marami actually, uh, bali madami na rin akong mga katrabaho na pumunta dito para magsimba hanggang sa naniniwala na rin sila sa kung anong binibigay ni Santa Ana para sa kanila. Minsan nga napapaisip nga ako kung paano ko yung devotion ko kay Santa Ana kasi hindi na ako nakakabisita kasi may nagkasabay-sabay na trabaho at saka sa pag-aalaga ng baby. Ang sabi nung kakilala ko, okay lang naman. Alam mo naman na nasa puso mo si Santa Ana. Basta tuwing Martes, huwag mong kakalimutan na mag magnobina. Tapos may live stream naman sila tuwing Martes, yun. Nakikinig ako sa, ano, nanonood ako na live stream. Kilalanin niya si Lola Ana, kung saan siya nagmula, kung ano yung kaya niyang ibigay at haplos ng biyaya. Magtiwala lang, maniwala, magpakabuti para kalooban ng biyaya ni Santa Ana.